Mga katrops, nandito po tayo sa sementeryo. Magtutulos po ulit tayo, mga katrops. Mga dalawang araw tayo, mga katrops, di nakapagtulos dahil marami po tayong ginawa, mga katrops. Pero kahit wala naman. Yung mga katrops, babaliktad ko lang po yung camera. Mga katrops, baligtad ko na po. Yan mga katrops. Andito pa rin po tayo, mga katrops, sa Gabaldon, Barangay Ligaya. Ito po, mga katrops, yung kasama natin, si Miyang. Yan mga katrops ang tinulos natin. Dalawang malaki, mga katrops. Bali mga katrops, gabi na pala. Yan mga katrops, gabi na pala. Yan mga katrops, shout out sa mga lagi-laging nanonood sa atin dyan, tsaka yung mga nakapollow. Tapos lagi nag-share dyan and laging nagla-like. <laughs> Yung mga katrops, tignan nyo yung pinsan ko. Shoutout sa inyo lahat, mga katrops. Shoutout sa lahat ng mga nanonood. Yan mga katrops, yan lang. At huwag niyong kakalimutan mag-follow, like, and share for more videos, mga katrops. At mag-subscribe na kayo. Bye!